Temporary na to kan, sir.
Oo, salamat. So shout out mga ka-road trip. Uh, ngayong araw mga sir ay mayroon lang akong gustong i-share sa inyo na isang aksidente. Ito ay tungkol sa isang manual na sasakyan. So napaka-importante ng uh, mga bagay na sasabihin ko kung kayo ay hindi pa masyadong uh, bihasa sa pagdadrive ng manual na sasakyan. So mayroon kaming nirescue na uh, isang aksidente, isang manual na sasakyan. Uh, ang driver sabi niya isang taon na daw siyang nagmamaniho. So ibig sabihin isang taon na pagmamaniho sa manual, dapat uh, alam mo na yung mga gagawin kung sakasakaling nasa sitwasyon ka na ganito. So ang nangyari mga sir, yung sasakyan habang paakyat sa kalsada, yung paahon na kalsada, ay na, nagprimera siya sa baba, which is tama naman. Pero nung pero nung nasa itaas na siya, nag-change gear siya papuntang segunda, which is tama rin. Pero ang nangyari mga sir, habang nag-change gear siya, ah, namatayan siya ng makina. Kaya dumaos-dos yung sasakyan hanggang tumama doon sa barandillas. So sa ganong sitwasyon, sabi niya mga sir, naratol daw siya. So sa ganong sitwasyon, ituturo ko sa inyo kung ano ang mga dapat ninyong gawin kung kayo ang nasa sitwasyon na yon. So ang masama pa doon mga sir, may mga sakay siyang mga bata, tapos yung uh, pangpang yung side na yon sa kanyang pinagbanggaan ng barandillas, pangpang malalim. So may mga bata na sakay, medyo delikado. Buti na lang mayroon barandillas. Kung wala, uh, pasalamat pa rin tayo sa Panginoon kasi ligtas sila. So ito mga sir, i-share ko sa inyo, panoorin nyo, baka makatulong din sa inyo. At doon naman sa atin mga lodi na matatagal na na nagda-drive ng manual na sasakyan, pwede kayo mag-comment below or magdagdag kayo kung anong gusto niyo idagdag, pwede niyo i-advise sa mga ganitong sitwasyon na ang isang driver ay nawawala sa kanyang focus sa pagdadrive. So tara mga sir.
Padok na lang. Mga picture atong isang sa isang cellphone lang entry pass niya.
Ah.
Alsa kay musangit magud ang atras kon kung birahon.
Oh, di na ito. Masangat man sa maton.
Pagbira mo ang atras na sa bungi mo babag sa una.
Oh ya. Sa mo kan, sa mo pwede ra.
Pwede na sir.
Para ra bag akong cellphone diha, dari kang Michael cellphone. Cell, uh, may akong gigamit diri pag picture.
Pwede na may tawagan sir.
Patawag kan diri sa iyang cellphone.
Sofia brake. six four seven.
Ano to spotter na to nga ning balik man.
Assuming mga sir, yan yung pa pako. So pag namatay ang sasakyan ninyo, matigas yung brake. Kaya kailangan yung lakasan yung diin ng brake. Labanan nyo ang brake kung kinakailangan para huminto yung sasakyan ninyo. Tapos sabay handbrake. Tapos uh, clutch, apak ng clutch, ayan. Apakan nyo yan para makapag-neutral kayo. So take note mga sir, kailangan mabilisan yan. Mabilis yung kamay ninyo para maka, mapaandar kagad ninyo yung sasakyan para bumalik yung uh, brake niya. Kasi pag nakapatay yung makina niyan, matigas talaga ang brake. So kailangan yung lakasan yung apak ng brake para uh, huminto ang sasakyan sabay handbrake. Tapos uh, ganito mga sir, for example, napatay yung uh, makina, ayan. Apakan nyo ang brake, malakas. Tapos clutch, neutral, tapos handbrake. Kung kinakailangan pagsabay-sabayin ninyo, pwede yan. Ayan. Tapos paandarin nyo. So kung napaandar nyo na siya mga sir, uh, kung may kasamahan kayo sa sasakyan, pwede nyong utusan na bumaba para kalsuhan sa likod or lagyan ng choke sa likod. Kailangan lagi kayong may dalang choke kasi napaka-importante niyan mga sir sa mga emergency. Uh, for example lang kasi pag hindi ka pa marunong gumamit ng half clutch, kailangan nyong lagyan ng kalso sa likod para hindi umatras siya mga sir. Kagaya nito, ayan. Ilipat niyan. Assuming lang yan, assuming lang yan mga sir na ang kalso nyo nasa likod na. Para pagpaandar nyo ng, pagpatakbo nyo ng sasakyan, hindi siya atras. Para mapatakbo niya, mapatakbo nyo siya ng uh, hindi umaatras. So pag nasa itaas na kayo, pwede nyo na nung, pwede nyo nang balikan yung kalso. So ganun lang ang pagpapa uh, takbo ng sasakyan kung nasa ganitong sitwasyon kayo mga sir. Kung hindi nyo pa talaga alam kung paano mag-half clutch, so yun lang ang gagawin ninyo. Pag namatayan kayo ng makina mga sir, matigas talaga ang brake, kaya uh, labanan nyo ang brake mga sir. Paspasan dapat ang gagawin ninyo para hindi kayo umatras. So ganun kadali ang ganitong sitwasyon para maiwasan ang aksidente. So kailangan nyong matutunan mga sir kung paano mag half clutch. Kagaya niyan mga sir, napatayan, napatay yung makina. Ayan, dapat yung paa ninyo ilagay yan sa clutch at saka brake. Nakalagay yan sa clutch at saka brake. Ayan, pag nakakambyo na kayo ng primera mga sir, iangat nyo ng, ayan, ganyan dapat ang forma mga sir. Hindi nyo dapat yan uh, binabalagbag. Ayan, ganyan. So, apak clutch, primera, tapos dahan-dahan angat. Mararamdaman nyo yan mga sir na umaabante na yung sasakyan, stop kayo doon. Tapos bitawan nyo ang brake, lipat kayo sa uh, accelerator, ganyan. So ganyan ang pag-execute ng half clutch. Huwag nyo gaga gagawin ito mga sir dahil mali ito. Ayan. So ganyan lang dapat, palipat-lipat lang para madali. So ganun lang ang paggamit ng half clutch mga sir, napakadali lang. So aralin nyo mabuti yan mga sir. So ayan mga sir, uh, sa, sa sitwasyon na yan mga sir na namatayan kayo ng uh, makina habang paahon kayo, ang gagawin nyo lang, uh, una-una, huwag kayong mararatol or lagi kayong nasa presence of mind. Mayroon kayo laging presence of mind. Uh, ang gagawin nyo lang dyan, kasi yung uh, manual, pag namatay yung, o kahit anong sasakyan, pag namatay ang makina niyan, matigas talaga ang brake. Pero ang gawin nyo lang, apakan nyo ng malakas yung brake kasi bi-brake talaga yan. Pag naapakan nyo ng uh, malakas yung brake, mararamdaman nyo na humihinto yung sasakyan, kumakagat yung brake, i-start nyo kaagad. So siyempre, i-neutral nyo muna. I-neutral kung automatic nyan, ilagay nyo sa parking. Maganda automatic kasi pag namatayan yan, pag brake nyo, parking, hinto yan. Pero pag neut, pag uh, manual, ang mangyayari dyan mga sir, kailangan nyong apakan yung brake ng malakas habang nakapatay yung makina. Tapos pag huminto, sabay nyo i-handbrake. Pagka handbrake nyo, i-start nyo. Siyempre neutral, start. Pero kung malakas yung pagkakaapak ninyo, kumagat na yung brake, huminto na yung sasakyan, paspasan nyo na lang na ma-neutral, tapos uh, paandarin nyo kagad yung sasakyan para ah, bumalik yung brake niya. Ah, hindi kumakagat kaagad yung brake pag patay yung makina, or bakit matigas yung brake pag nakapatay yung makina. Kasi ang brake natin nagdidepende yan sa makina, sa hangin, ng may may tumutulong kasi dyan sa ano, sa brake natin para maging uh, hindi matigas yung brake pag nakaandar yung makina, kasi may, may hangin yan mga sir habang umaandar yung uh, makina. Pag hindi umaandar yung makina, talagang matigas ang brake niyan. So yun lang mga sir, paspasan lang talaga. Natural lang na matigas yung brake, kailangan nyo lang apakan ng malakas para yung brake ay kumagat. So yun lang mga sir, yung, yun lang ang mabibigay ko sa inyong mga tips. Tapos mga sir, aralin nyo kung paano gumamit ng half clutch. Napaka-importante niyan mga sir, kahit doon sa mga hindi masyadong maahon na kalsada, basta paahon siya ng kunti, praktisin nyo kung paano gumamit ng half clutch. Kasi napaka-importante niyan sa manual na sasakyan. Kasi kung hindi nyo alam yan, ah, napakadelikado yan mga sir sa mga traffic na lugar. Kahit nakaandar yung sasakyan nyo, kahit hindi nakapatay yung makina nyo, kung nasa paahon kayo, napakadelikado niyan mga sir pag naglipat kayo ng uh, paa papunta sa accelerator. Mula, mula sa brake papunta accelerator, napakadelikado niyan mga sir, kasi pag hindi nyo uh, alam kung paano gumamit ng half clutch, aatras yan. Napakadelikado doon sa sumusunod sa atin na sasakyan. Siguradong mababangga nyo sila, maatrasan nyo sila. So aralin nyo talaga yan mga sir kung kayo ay nagda-drive ng manual na sasakyan. Sa pasensya na mga sir kung medyo nabubulol tayo, kasi uh, ganun talaga ako magsalita, medyo may pagkabulol. So maraming salamat. Sana nakapagbigay ko sa inyo ng kunting mga tips tungkol sa uh, pagda-drive ng manual, at saka doon sa nangyari sa isang aksidente na napaka dali lang sana kung alam niya ang kanyang gagawin. Hindi siya naaabot siya doon. So buti na lang may barandillas. Kung walang barandillas, napakadelikado talaga. So maraming salamat.